Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Norlisa Sugay, shout out kay Cheska Managaysay, shout out kay Marcos Evangelista, at shout out kay Philiones Nelson.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Sa palasyo ng mga elf. Sa loob ng silid ni Master Ken ang dalawa ay nag-uusap. Ang master ng mga elf na si Master Ken, alam pala niya na may tinataglay na spiritual na lakas si Darryl nung una pa lang, ngunit hindi nais ni Master Ken na sabihin ito kay Darryl, pero dahil sa pangyayari, nagawa ni Darryl na ibalik sa dating anyo ang Mighty Don na halaman. At ilabas ang mahiwaga nitong tinataglay. Dahil sa dahilan na kung bakit ito binigay ni Master Ken kay Darryl ang halaman na iyon. Pinilit ni Darryl na sabihin ni Master Ken ang dahilan niya kung bakit sa kanya naisip nito na ibigay. Dahil sa pagpupumilit ni Darryl, si Master Ken ay napilitan na itong aminin. At sinabi niya kay Darryl ang totoo. Sa kabilang banda, Master Ken, ako ay nagsasabi ng totoo, hindi ko nais kayo ay lokohin ngunit dahil sa aking pagkakakilanlan at ako ay tumakas sa mundo ng mga demonyo, kaya ko ito nagawa. Labis akong humihingi ng paumanhin sa ginawa ko. Nag-iingat lang ako Master Ken na baka matunton ako dito ng mga alagad ng Haring Demonyo. Nauunawaan ko kung labis kayong magagalit sa akin. Tatanggapin ko kung isusuko niyo ako sa kamay ng mga general ng demonyo para ibalik ako sa lugar ng Evil Palace. Si Darryl ay labis din nag-aalala na kahit hindi niya sinabi ang totoo niyang pagkakakilanlan, na siya ay isang Diyos sa God's Domain at isang kilalang sect master ng Elysium Gate sa buong mundo. Na kahit na si Darryl ay hindi talaga itong tuluyan na huli ng mga hari ng demonyo. Sinabi niya na lang ay siya ay takas sa Evil Palace. Dahil sa kanyang narinig noon, nauna pa lang niyang apak sa lugar ng mga elf at siya ay sinalakay ni Lin. Dumating ang apat na general mula sa Evil Palace. Ay hinahanap nito ang dalawang takas. Kaya yun na lang ang naisip ni Darryl na idahilan kay Master Ken. Nang marinig ni Master Ken ang lahat ng sinabi ni Darryl, si Master Ken ay natuwa at ngumiti.
Kung ganon, maaari ko bang malaman kung sino ka talaga? Nakangiti tanong ni Master Ken kay Daryl. Si Daryl ay hindi nagdalawang isip at sumagot. Master Ken, ako ay si Sloan. Ang kanang kamay ng Sect Master ng Elysium Gate. Ngunit tawagin niyo na lang ako, Vin, kung maaari lang. Si Master Ken ay nagulat nang marinig niya ang Sect Master ng Elysium Gate. Oo, dahil ang Sect Master ng Elysium Gate ay si Daryl at kilala sa buong dahigdig. Anong sabi mo, ang tinutukoy mong pinagmulan mo ay sa Elysium Gate? Totoo ba ang lahat ng sinasabi mo? Kung ikaw ang naging kanang kamay ni Sect Master Daryl ang Diyos sa God's Domain. Ang tinataglay mong spiritual na lakas ay hindi pangbihira, tama nga ako may tinataglay kang spiritual na lakas ngunit, kung kanang kamay ka nga ng Sect Master ng Elysium Gate. Hindi ko inaasahan na may spiritual na hindi basta-basta. Mahinang sabi ni Master Ken. Kumamo ng ulo si Daryl sa sinabi ni Master Ken. Master Ken, totoo po ang lahat ng aking sinasabi, ngunit nakakahiya naman kung sabihin ko ang spiritual na lakas ay sobrang lakas. Mali kayo Master Ken, ang aking spiritual na lakas ay katamtaman lang, ngunit ako ay madiskarte sa labanan, kaya ako ay nagustuhan ni Sect Master Daryl, at naging kanang kamay niya. At ang aking mga talento ay nagmula din sa kanya. Ang magiting na Sect Master ay lubos na mapagpaalaga sa kanyang mga nasasakupan. Tulad niyo din Master Ken. Kung ako ay pahihintulutan niyo pero ako dam ito, makakatulong ako sa inyong mga lahing elf. Hindi naman ganon kalaki ang aking maitutulong, pero gagawin ko lahat Master Ken para maprotektahan ang lugar na ito, lalo na ang pamilyang mo. Si Daryl ay masyado ng madaming ibinigay na dahilan kay Master Ken para ito ay maniwala. At nangako pa itong paprotektahan niya ang pamilyang ni Master Ken, para lamang siya ay manatili parent sa lugar ng mga elf. Dahil alam ni Daryl na sa kanyang pananatili rito, ay ang kanyang spiritual na lakas, ay kanya pang malilinang ng walang iniisip na pwede mangyari hindi maganda. At ang hayop na Eidolon ay nais pa nito mahuli at mapasakamay niya ito para alagaan. Dahil ang Eidolon na nasa loob ng nasasakupan ng mga elf ay hindi basta-basta ang pangbihirang nitong spiritual na tinataglay. Si Master Ken ay masyadong nagugulat sa kanyang naririnig mula kay Daryl. Kung ganun Vin, sige Vin na ang itatawag ko sa'yo, ay hahayaan kita manatili rito, at tulad ng sinabi ko lahat ng ating napag-usapan ngayon ay hindi makakarating sa iba. Ngunit may isa ako hihingiin na pabor ulit sa'yo, maaari mo bang gabayan ang aking anak, tulad ng paggabay mo sa Diyos ng God's Domain na si Daryl? Kung totoo nga lahat ng sinasabi mo, kung ayos lang sa'yo, kunin mo ang loob ng aking anak na babae para magabayan mo siya ng maayos. Sikapin mo mawala ang galit niya sa'yo, at magbago ang pakikitungo nito. Kung ikaw nga ang kanang kamay ni Sect Master Daryl, malaki ang maitutulong mo sa aming lahing elf.
Kumamo si Darryl ng ulo at sinabi, Master Ken, tinatanggap ko ng taos puso ang iyong hinihiling na pabor. Gagawin ko lahat para mag-abayan ko ang inyong anak na babae na si Miss Lynn. Para kay Darryl madali niya nang makukuha ang loob ng anak na babae ni Master Ken, dahil kanina lang nagpakita ito ng malambot na pag-uugali sa kanya, habang ito ay nakikiusap sa kanya. Sa isip ni Darryl, oo, gustong-gusto niya talaga gabayan ang babaeng anak ni Master Ken sa pamumuno sa lahi ng mga elf. Sinabi niya sa kanyang sarili, na hindi pa siya aalis sa lugar ng mga elf hanggat hindi pa talaga husto ang pag-uunawa ng anak ni Master Ken na babae sa pamumuno ng isang grupo o isang lahi. Masayang sumagot si Darryl kay Master Ken. Ngunit si Master Ken ay biglang may sinabi kay Darryl. Pero Vin, bago ko ibigay ang pahintulot ko sa iyo na gabayan ang aking anak. Sa makalawang araw, nais kong subukan ang iyong kakayahan. Para makasigurado ako na totoo nga ang sinasabi mo na isa ka sa kanang kamay ni Sect Master Darryl. Dahil hindi pang bihira maging isang kanang kamay ng makapangyarihan nilalang, lalo na ang tulad ni Master Darryl. Nang marinig ito ni Darryl ang kanyang isip ay naguluhan. Akala ko naniniwala na talaga ang matandang elf na ito sa aking mga sinabi. At pagkakaalam ko siya ang humingi ng pabor sa akin para gabayan ko ang anak niya para mas matuto pa itong sa mga kasanayan ng isang pinuno. Ngunit ngayon may nais pa ako patunayan sa kanya. Ano naman kaya ang dapat kong gawin para mapatunayan ko ang aking sinasabi? Tuldok. Master Ken, sabihin mo sa akin kung ano ang dapat kong gawin para napatunayan ko sa iyo ang aking sarili, na kaya kong gabayan ang inyong anak na babae. Si Master Ken ay nagsalita at sinabi, tayo ay magdaduelo sa makalawa. Nais ko sanang ilabas mo lahat ng iyong kakayahan at ang spiritual na lakas mo ay dapat mong pakita sa akin. Dahil sa ating duelo na magaganap, hindi ako magbibigay ng awa sa iyo, kung hindi mo gagamitin ang tunay mong spiritual na tinataglay, maaari kitang mapatay. Seryosong sabi ni Master Ken kay Darryl. Si Master Ken ay nais talaga na patunayan kung ano ang tinataglay ni Darryl na spiritual at ang kakayahan ng isang kanang kamay ng malakas na nilalang ay masyado din dapat malakas. Ayon ang nasa isip ng master ng mga elf. Tuldok. Nang marinig ito ni Darryl, nagulat siya. Ang master ng mga elf ay nais ako labanan para lang patunayan ko sa kanya ang aking lakas. At nakakatiyak ako sa kanyang pagsasalita, hindi talaga ito magpipigil ng kanyang spiritual na tinataglay. Ito ay hindi mahirap para sa akin. Kahit wala pa sa kalahati ng aking spiritual na lakas ang aking ilabas, kung kami ay magkalaban ay sigurado mapapatunayan ko na sa kanya ang aking kakayahan. Sa puso ni Darryl, ang master ng mga elf ay madali niya itong matatalo, kung sila ay magkalaban. Ngumiti si Darryl at sinabi, Sumasang-ayon ako sa gusto niyo Master Ken, gagawin ko lahat para mapakita sa iyo ang aking kakayahan at makasigurado akong ay mananalo.
Seryosong sabi ni Darryl. Kung ganon, makakaasa ako na ilalabas mo na ang tunay mong spiritual sa ating buwelo sa makalawang araw. Kapag ako ay natalo mo, hahayaan ko na sa mga kamay mo ang aking anak na babae para ito ay gabayan mo. At ituturing kitang special na bisita sa aking nasasakupan. Sa puso ni Master Ken ay masyado siyang natutuwa, dahil napadpad sa kanyang nasasakupan ang taong nasa harap niya ngayon. Dahil sa mga nagdaang taon na lumipas, si Master Ken ay labis din ang pag-alala sa kanyang nasasakupan, dahil sa isip nito ay kahit anong oras ay kaya silang salakayin ng sino mang nilalang sa mundo. At ang ibang elemento sa mundo at hindi rin basta-basta ang uri. Tulad nga ng lahi ng Rakshya, na pumatay ng madami elf at ang anak niyang lalaki at asawa niya ay nasawi ng mga ito. Pumasok sa isip ni Master Ken na si Darryl at ang lalaking nasa harap niya ay malaki ang maitutulong nito, kung magkaroon ulit ng sakuna. Dahil sa mundo ng kanilang ginagalawan, naging maingay ang pangalan ng Elysium Gate Sect sa pamumuno ni Darryl. Ngumiti si Darryl at binalik ni Darryl ang natural na hangin sa loob ng silid ni Master Ken at iniba nito ang usapin. Kung ganun Master Ken, wala na tayo magiging problema. Itong bunga ng Mighty Do at sa iyong iyo na. Maari natin ito magamit sa anumang oras, kung darating man ang oras na tayo ay lusubin ng ibang lahi ng nilalang. Ngumiti si Master Ken at sinabi, "Salamat ulit Vin sa pagiging magalang mo sa akin, hayaan mo masusuklian ko din ang kabutihan mo, lalo na kung maging tagagabay ka ng anak ko. Maaari ka nang bumalik sa iyong kubo. Kapag napatunayan mo na sa akin na ikaw nga ang kanang kamay ng Diyos ng God's Domain. Maaari ka na rin manatili sa loob ng aking palasyo at turing mo na din na ikaw ay nakatira rito." Nakangiti sabi ni Master Ken. Ngumiti si Darryl at tumango. Makakaasa ka Master Ken, ako ay aalis na at bukas ay maaga pa kami magsesenay ni Miss Lin. Si Darryl ay lumakad na palabas ng silid ni Master Ken. Habang naglalakad si Darryl, iniisip nito ang kanilang napag-usapan ni Master Ken. Akala ko ay tapos na ako kanina, at ako ay kailangan ng umalis sa lugar na ito, buti na lang ang master ng mga elf ay may malambot na puso para sa isang tulad ko, na kahit itinago ko sa kanya ang aking kakayahan ng una pa lang, hindi ito naging dahilan para magalit siya sa akin. Ngayon kailangan ko mapatunayan sa kanya na karapat dapat ako maging gabay ng kanyang anak para sa hinaharap na maging pinuno ito ng lahi nilang mga elf. Pero sa tingin ko ang spiritual na lakas ng matanda elf na iyon ay hindi pa din niya talaga nilalabas. Naalala ko ang sinabi sa akin ni Miss Lin ang kanyang ama ay ginagalang sa lahat at ang mga sundalo ng Hari Demonyo ay labis siyang kinakatakutan.
Nais ko din makita at maramdaman ang tunay na spiritual na tinataglay ng isang master ng mga elf. Oo, si Master Ken ay may tinataglay din spiritual na lakas na hindi pa nito nilalabas lahat. Si Master Ken ay lubos nagpalakas ng kanyang spiritual nang matapos silang salakahin ng lahing ng mga Rakshya. Si Master Ken ay nagpalakas ng sobra, para maprotektahan niya ang kanyang nasasakupan, at hindi na maulit ang nangyari noong sila ay nilusob ng Rakshya at namatay ang kanyang anak at asawa. Si Darryl ay nakangiti habang naglalakad sa hallway ng palasyo. Habang siya ay naglalakad, may isang figure ang nag-aantay. Si Miss Yui ba ang babaeng iyon? Hinahantay niya pala ako makalabas sa silid ni Master Ken. Si Darryl ay malapit na kay Yui at ito ay bumati. Miss Yui, ikaw pala, hinahantay mo ba ako? Nakangiti tanong ni Darryl kay Yui. Si Yui ay nagpakita ng isang pag-uugali na medyo masungit. Ikaw, bakit hinayaan mo hawakan ka ng iba? Hindi mo man lang inalis ang kamay niya kanina sa iyong mga braso, at nakita ko ang naging reaction mo habang nakahawak siya sa braso mo. Nagulat si Darryl sa mga sinabi ni Yui sa kanya. Oo, si Yui ay labis ang inis ng kanina lang ay hinawakan ni Lin ang braso ni Darryl habang ito ay nakikiusap na wag sabihin kay Master Ken ang nangyari sa loob ng pagsesenay. Hindi nito malabas ang kanyang inis sa harap ng dalawa kanina, dahil kahit papano ay ginagalang pere niya ang anak ng kanilang master sa lahi ng mga elf, at ito ay kanyang kaibigan. Kumamo ng ulo si Darryl at sinabi, Miss Yui, hindi ko naman ninais na hawakan ni Miss Lin ang aking braso, nagulat lang ako sa aking reaction, dahil alam mo naman ang babae na iyon ay masyadong galit sa akin, pero sa mga oras na iyon ang kanyang pag-uugali na pinakita sa akin kanina at masyadong iba. Nais ko sanang ito ay maunawaan mo, Miss Yui. Paumanhin kung labis mo itong kinagalit. Si Darryl at nagagalak sa kanyang puso, dahil ang isang sexy at magandang elf sa kanyang harapan ay lubos na nagseselos. Itong si Miss Yui ay nagseselos talaga, lalo siyang gumaganda kapag ganyan siya. Huwag ka na magalit, Miss Yui, ang paghawak niya sa akin ay wala lang ito. Huwag ka na mag-alala, pinapangako ko sa iyo na kailanman hindi ko nahahayaan may humawak pa ulit sa akin na iba, kahit ito pa ay anak ng master ng mga elf. Nakangiti sabi ni Darryl. Si Yui ay labis peren inis at hindi ito umiimik. Napansin ni Darryl ito at ito ay humalik sa ulo ni Yui. Si Darryl ay humalik sa ulo ni Yui at sinabi, "Huwag ka na mag-alala pa, tutuparin ko ang aking sinabi." Biglang namula ang magandang mukha ni Yui at agad itong bumalik sa dati niyang pag-uugali.
Paumanhin Ginoong Vin, ayoko lang talaga na ikaw ay mahawakan ng kahit na sino. Ako lang dapat ang nararapat na kumapit sa mga braso mo. Nakangiti sabi ni Yui. At ang dalawa ay nagtawanan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!